Napansin nyo ba mga chong, yung laban ng Boston tsaka ng Sixers eh si Jrue Holiday ang tumao kay Joel Embiid? Halos buong first half yan. Ganito yan kasi mga chong, kahit na 7 feet na bakulaw itong si Joel Embiid, bukod sa low post, ang pag-atake din nito ay nag-uumpisa din sa perimeter. At sa team ng Boston, sino ba ang best perimeter defender nila? Di ba nga itong si Jrue Holiday? At masasabi rin natin siyang decent post defender. At kung ilalagay mo ang magdamag na defender itong si Porzingis, sigurado mapapaaga ang foul trouble nito. Anyway, kung si Porzingis man ang tatao, may dodoble at may dodoble sa kanya. Okay, umpisahan natin sa play na ito. Makikita natin dito na nakikipag-agawan ng pwesto sa poste itong si Holiday. At ito naman si Porzingis ay magiging roamer para protektahan rim. Dito ay makikita natin na magbibigay siya ng help defense para dito kay Embiid. Pero pansinin nyo naman yung reaction dito ng Philadelphia. Pupwesto ngayon itong si Ube dito sa dunker spot para mabitbit niya ang depensa ni Brown. At magre-relocate nga itong si Harris dito sa wing. Ito namang isa sa top of the key. Dahil nga na-overcommit itong si Porzingis dito kay Embiid, ay maiiwan ng bukas na bukas sa wing itong si Harris. Kumbaga, live and die na sila sa ganitong sitwasyon. At swerte na nga rin ng Sixers, hindi pumasok ang tira ni Harris dito. Mukhang komportable naman setup ng Sixers sa ganitong depensa ni Jrue Holiday kay Embiid. Ganun na rin dito kay Holiday na mukhang kaya naman makipagbardagulan dito kay Junel. Pero at this time, nahuli naman ng help defense nitong Porzingis. At nadakdakan niya nga rin ito. Ito yung kailangan ni Porzingis na ma-master, yung timing niya sa pagbibigay ng help defense. Kung hindi, ito ang magiging problema nila in the long run. Dito tignan nyo kung paano makipagtulakan sa pwesto itong si Holiday. Buong pwersa na nga ang binibigay nito para malabanan sa pwestuhan itong si Embiid. At pagtanggap nga dito ni Junel ng bola, maiiwan nga sa ibabaw itong si Harris na may 37.5 na average sa 3 points. At eto nga, no choice din talaga itong si Porzingis kundi magbigay ng help defense. Anyway, inatake nga rin ito ni Junel kahit na alam niyang may parating na help defense. At di niya na nga rin napansin ang pakat na si Harris at itinira niya na nga rin ito. Good break na naman sa Celtics at di nga ito pumasok. At dito nga naman sa mga play na ito ay nagkakaroon ng advantage ang Celtics. Eh yan ang isa sa mga strength nitong si Jrue Holiday. Isa nga itong elite defender pagdating nga dito sa perimeter. Kung diyan mo siya atakihin, talagang mayayari ka. Kaya ayan, nasundutan niya na nga si Junel. Nag-materialize nga rin yung strategy ng Celtics dito dahil nga madalas din sa labas maglaro itong si Embiid. Kaya dito nakaagaw na naman sila. Dito ba niya naman laruin si Holiday eh? Eh ito nga ang strength niya. Dahil nga sa strategy ng Celtics na ganito, alam na alam ni Embiid na lagi siyang ito-double. Kaya ang mangyayari, mafo-focus siya ngayon na ipasa ang bola sa mga libreng kakampi niya. Ibig sabihin na kahit papano natatahimik ng konti ang opensa nito. At pagdating nga na sa second half, si Al Horford na nga ang tumao dito. Di naman natin sinasabi na hindi niya to kayang bantayan. Nagkaroon na nga ng flow ang opensa nito dahil di naman masyado ito pinupuntahan ng help defense. Kaya sinamantala niya na rin ito. Na-blow by pa nga dito si Horford. Jackpot pa nga dito ni Embiid dahil halos lahat ng tira niya ay pumapasok na dito. Kaya nung si Holiday ang nagbabantay. Kasi nga may dumadating na tulong at napipilitan talaga siyang ipasa ang bola sa mga kakampi niya. Kaya nawawala yung flow ng opensa nito ni Junel.
Malamang sa malamang makikita pa rin natin tong strategy nila sa mga susunod nilang mga laban. Ewan lang natin kung itatapat nila tong si Jrue kay Jokic pagkalaban na nila ang Nuggets. Dahil ginawa na rin nila yan kay Anthony Towns nung nakalaban nila yung Minnesota. Dahil ibang level din talaga tong si Jrue Holiday kung depensa ang pag-usapan. At kung makuha nga rin ni Porzingis yung magandang timing sa pagbibigay ng help defense, talagang magiging epektibo ito. At mukhang komportable nga rin ang Celtics sa ganitong strategy. Dito nga ay muntik pa silang maka-overtime. Hindi lang pumasok tong tira ni Porzingis. Natalo nga sila sa laban na to, pero di dahil dyan sa depensang yan, dahil inalat din tong si Tatum at si Brown. Comment na lang kayo dyan sa baba mga chong, at palike na rin ang video, at mag-subscribe na rin kayo sa ating channel.